Yo, what's up mga kahombre ko? Ito si KuyaDudzTV Vlog. So welcome to the... Ito nga pala yung ginagawa namin, the biggest! Biggest! Trabaho ginagawa namin to. Ayan. Baba nga pala kami ng hollow block. seven hundred pieces na C H B six. So bababa muna kami, mga kabiges, mga KuyaDudzTV. So maraming salamat sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin. Sa Pa, kung sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, subscribe nyo na po ako, KuyaDudzTV Vlog, sa YouTube channel ko. Sa Facebook ko, Kuya Dudes T V point zero. Yan. Sa TikTok ko naman, Kuya Dudes T V. Yan. Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin at baba muna kami ng hollow blocks. Sa mga gustong order ng C H B, ah, pwede nyo kaming i-message dyan sa page. Kahit ano. De-deliver nga pala kami ng buhangin, graba, white sand, vibro, at C H B. Kung gusto nyo magpa-deliver, Marikina, Montalban, San Mateo, yan. Sa mga nakakapanood ng mga videos ko, ito, uh, nagde-deliver nga pala kami. Sa mga gusto magpagawa ng mga bahay dyan, magpagawa na kayo habang tag-init pa ngayong araw. May sa mga darating na mga panahon, magtatag-ulan na. Kaya kailangan magpagawa na ng bahay. Malaking tulong na sa amin yun. Natulungan nyo ako, natulungan ko rin kayo. Kasi pagka bumili kayo sa amin, meron kaming biyahe. Ganun yun. Right delivery pa sa inyo. Yo.
Biggest.
Ba, di na di natin naiwasan na walang basag, pero meron yan free. May may lima yan na ano, may limang uh, dagdag para sa may mababasag. The biggest! The biggest! Pagawa na kayo ng bahay. Comment na kayo guys kung saan yung deliver gusto nyo. Para ma-deliver na namin kayo. Kung gusto nyo naman magpahakot ng panambak, kontakin nyo rin ako. Pwede rin, mag-comment na kayo sa amin. Oh. To, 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 to.
The biggest.
Comment na kayo. Quality, quality. Makakaserve ko yun ng maraming pera.
Mauubos na marami yung pera.
Kaya mag-comment na kayo guys. Para magkaroon ako ng biyahe. Kasi kailangan kong makaipon ng ten thousand a month. Kasi dami kong bayarin. Kaya kailangan umorder na kayo sa amin.
Legit to ah, legit ah. Nagpa, nagde-deliver talaga kami kahit panambak. Nagde-deliver talaga kami. Kahit, kahit ano, kahit buhangin, white sand, blue sand, Vibro, Binistay na buhangin, white sand, three-fourth graba, deliver kami. Rekta tayo mga KaDudzTV. Mabibigyan ko pa kayo ng autograph. May libreng picture pa. Kahit hindi ako sikat. Alright. Yes, ah, natapos na nga pala namin yung pagdidiskarga namin ito. So wala na siyang laman, oh. Diba? So yun, babiyahe na ulit kami para makarami pa kami ng biyahe. Kaya sa mga gustong umorder, mag-comment lang kayo. Ibibigay ko ang cell number para kontakin nyo kung gusto nyo magpa-deliver. Around San Mateo o Marikina, pwede kami mag-deliver. Ah, depende kung anong gusto nyo yung size, kung sukat. Meron din kasi pwedeng taasan. Depende sa usapan. Basta umorder lang kayo sa amin. Quality quality. Hingal pa, di ba? So yun, guys. So babiyahe na kami. Sa God bless sa lahat ng mga sumusuporta sa akin kay KuyaDudzTV. Sa lahat ng mga na nakakapanood ng mga videos ko, maraming salamat sa inyo. God bless po. Lagi po tayo mag-iingat.